Nawala si Marites. At ang sabi ng asawa niya sa mga tao, umalis siya. Nagtrabaho sa Maynila. Walang nagtanong, walang nagduda, walang naghinala. Pero ngayon, heto ang katotohanan. Hindi umalis si Marites. Nandoon lang siya sa ilalim ng bahay. Sa septic tank. Sa mismong inuupuan ko araw-araw. Hindi ko napigilang umiyak. Paano siya pinatay? Lumabas ang forensic result. May mga bakas ng tali sa pulsuhan. May basag na bungo dahil sa matigas na hampas. At ayon sa posisyon ng katawan, buhay pa siya nang itinulak at itinapon sa septic tank. Pinatay siya ng mabagal at ipinagpatuloy ang paghuhukay sa ibabaw ng septic tank para burahin ang bakas. Nasaan na ang asawa? Ang tanong ng lahat, nasaan si Ramon? Ayon sa kapitbahay, ilang araw matapos, mawala si Marites. Umalis si Ramon, dala ang isang malaking bag. Hindi na muling bumalik. Walang record na lumabas ng bansa, walang bagong trabaho, walang kamag-anak. Parang nag-evaporate. Pero ito ang pinakakinilabutan ako. Isang matandang kapitbahay ang lumapit sa akin.
Nak, hindi nawawala si Ramon. Babalik yun at ikaw ang unang makakarinig kapag nandyan na siya.
Bakit po ako?
At ang sagot niya,
Ikaw kasi ang nakarinig sa babae. At pag may nakakarinig kay Marites, ibig sabihin, hinahanap na ni Ramon ang susunod.